Nandito tayo sa Nabas, Aklan. Dumalaw lang po tayo dito. Meron tayong binisitang mga pasyente dun sa isang barangay. Nakita nga namin si Armand. Nakakaawa yung kaso niya, forty-two year old. Tapos yung paa niya na aksidente, nakalabas na yung buto eh. Uh, mahirap talaga tingnan. Ngayon lang ako nakakita ng nakalabas yung buto, wala nang balat, kailangan na putulin. Hinihingian siya ng forty thousand pero kahit papano tinuruan namin sa public hospital at tinulungan na rin kami. Uh, tinulungan na rin natin siya. At swerte nga tayo yung kasama natin si Marian ay sila magdadala sa pasyente. So kawang gawa rin ni Marian. So maraming din, and Leo, maraming maraming salamat na na-meet natin sila. Magbibigay lang po kami ng konting tips. Ha? Ang ganda kasi <laughs> ng view dito eh. Nagpahinga lang kami sandali tapos ng medical mission. Magbibigay tayo ng tips tungkol sa varicose veins tsaka sa leg cramps, yung pulikat. Alam ko, problema nyo lagi, varicose veins, di ba? Sa kamay, sa paa. Ngayon, ang tip natin, unang-una, kung meron kayong varicose veins, huwag po kayo mag-guilty o mainis kasi marami talagang tao may varicose veins. Halos seventeen percent ng tao sa buong mundo may varicose. At uh, yung iba nga talaga, pag nagkakaedad, talagang magkaka-varicose. Kasi nga yung mga ugat natin, pag tumatanda tayo, magiging mas malaki, mas maluwag. Bago ko kayo bigyan ng tips sa mga varicose veins sa paa, ang bilang uh, internist and cardiologist, ang binabantayan ko po ay ito po. Number one, gusto ko yung varicose veins ninyo hindi magdudulot ng komplikasyon o pagkamatay. Meron kasing ganung varicose veins eh. Ako, meron din akong varicose veins. Ang ayaw lang natin yung komplikasyon kasi pag yung varicose veins masyadong malaki, pwedeng mamuo ang dugo sa loob. Pag namuo yung dugo sa loob, uh, siyempre malaki ugat, hindi dumadalo yung dugo, namuo. Tawag natin doon deep venous thrombosis. So aakyat yung, yung dugo mula sa paa, sa hita, sa tiyan, magbabara sa puso. Hindi makakahinga yung tao, may namamatay dyan. Okay? So yun ang binabantayan ko. Sino ang may ganitong malaking varicose veins, nagkokomplikasyon? Yung talagang malaki na yung ugat, yung mga matataba na lagi lang nakaupo, yung mga naoperahan, nakahiga lang lagi, hindi gumagalaw, hindi nga dumadaloy. Yun ang may possibility magbuo uh, yung dugo sa, sa paa. So yun ang babantayan natin. Yun ang delikadong varicose veins. Uh, kung meron kayong ganito, eh, susundin nyo yung tips ko. Pangalawa naman, merong varicose veins, like sa kababaihan, hindi naman delikado. Pero baka pangit lang tingnan, gusto lang nila pagandahin. Ito yung mga, like yung kay Doc Liza, yung mga spider veins, di ba Doc Liza? Yung mga, mga maliliit lang na mga linya-linya, maninipis lang. Eh, hindi yun delikado kasi superficial lang yun eh. Hindi naman mamumuo yung dugo, hindi nakakamatay. Ma-, pa-, pangit lang tingnan.
Ang mga tips natin sa varicose veins, number one, uh, mas madalas sana nakataas yung kamay at yung paa. Palagay natin, natutulog kayo sa gabi. Pag nakahiga kayo, ipatong nyo yung paa nyo sa isang unan. Pag nakapatong sa isang unan, makikita nyo liliit yung varicose veins, tapos yung dugo dadaloy ulit, babalik sa, sa katawan natin. At ang pinaka-tip ko nga, kailangan bibili kayo ng support stockings or compression stockings. Ako, meron ako suot ng compression. Kaya ito lang, konti lang, Lisa, pakita mo to, compression. No? Ito yung mga masisikip talaga, sikip siya, oh. Compression. Ito, ayan, lagi kong suot yan. Ang compression stockings, ginagawa niya, iniipit niya yung paa mo para yung mga ugat na malalaki sa loob, maiipit din, liliit siya. Ang compression stockings, may kamahalan, merong one thousand, madali masira. Merong one thousand six, yun ang binibili ko. Uh, meron din sa mga S M na mga support stockings, mas mahina. Kailangan nyo ito suotin buong araw. Kasi pag nakaupo ka, siyempre lalaki yung ugat mo. Pag may compression stockings ka, uh, maaakyat niya yung dugo. At may mga pressure-pressure yan. May ten to twenty, mild, may mas masikip, at merong masikip na masikip. So, depende yan. Pwede mag-start sa hindi masikip. Pangalawa, huwag rin tatayo na matagal na panahon. Palagay natin kung security guard ka o nagtitinda ka sa isang department store, ba, walang silya, nakatayo ka ng lima, anim na oras, yan, mabavaricose veins. Kasi pag nakatayo ka, yung pressure, syempre bababa yung dugo eh. So talagang lalaki yung ugat mo, lagi ka nakatayo. Ang gagawin nyo, pag nakatayo, si gagalaw-galawin yung paa. Parang nagja-jogging-jogging ka, ha? Gagalaw-galawin mo. Pag ginagalaw-galaw mo kasi yung paa mo, nakatayo, yung mga laging nakaupo din, pwede rin magka-varicose veins, gagalaw-galawin nyo yung paa. So, galaw-galaw para hindi pumanaw. Move always. Move your feet. Pag ginagalaw mo yan, oh, ginagalaw ko yung paa ko. Hayaan mo kung magalit yung teacher kasi kailangan mo igalaw yung paa para mag-pump eh. Pag nag, pag ginalaw mo, titigas yung muscle mo sa binti. Pag tumigas yan, maiipit niya yung ugat, aakyat yung dugo, dadaloy. Hindi magbabara yung ugat, hindi magdi-deep venous thrombosis, hindi magpupulmonary embolism, magbabara sa puso, at hindi tayo mamamatay. Yun ang habol ko lang naman eh. Yung, so yan ang tip natin. Compression stockings. Sa mga pantalon, huwag magsuot na masyadong masikip ha. Kung sobrang sikip yung pantalon, magbavaricose de- veins din. At dapat papalambutin ang dumi.
Ang dumi nyo hindi pwede nagtitibi o constipated. Kasi kung constipated ka, iri ka ng iri, lakas ng pressure, lalaki yung almoranas. Ang almoranas, parang varicose din yan, lalaki ang varicose veins. So, kain ng gulay, prutas na pampalambot ng dumi, patola, pechay, pechay, okra, kangkong. Sa prutas naman, alam niyo naman yung mga peas, papaya, pakwan, peras, uh, ubas, maganda rin yan, pampalambot. Dragon fruit, <laughs> pampalambot din. So, yan. Iwas din sa matagal na nakakatayo, matagal na nakaupo. Maganda, tayo sandali, upo sandali, lakad-lakad, para dumaloy yung dugo every hour. At kung mag-exercise, dapat aerobic exercise yung gumagalaw. Hindi maganda yung mga weightlifting o yung nakairi. Kasi pag nakairi, maglalabas yan eh. Tsaka masama sa puso yung mga masyadong umiiri na heart attack yan eh. Okay? Pagdating naman sa masahe, may massage na maganda para sa varicose veins. Ang secret, pag minamasahe ang paa, pala natin yung paa. Ikaw na lang kaya, Doc Liza. Mas mga paa mo dito. Ayan, oh, si Doc Liza. Uy, naka-compression ka ngayon ah. So, pag minamasahe natin yung paa, kailangan pataas ang masahe. Pataas, ha? Bawal magmasahe ng paganyan. Kasi pag ginawa mo pababa yung masahe, eh, mamamaga yung ugat, diba? Lalong lalaki. Kaya always upward. Ha? Laging upward, upward, upward para yung dugo bumalik sa puso. Sa mukha din, pag maglalagay kayo ng mga lotion, pampaganda, upward, ha? Kung hindi, babagsak yan. Oh, si mami, kailangan upward. Kasi gravity yan eh. Alam mo, lulubog yan. Oh, lulubog. So, kailangan upward para maganda. So, yan ang tip natin sa varicose veins. At kailan magpapa-opera? Sa ngayon kasi, sabi nga ng kaibigan ko, kaibigan ko, expert sa nag-aral sa abroad sa varicose veins, wala pa tayong gamot or operation na magbabalik uh, ng liit ng varicose veins. Hindi pa na-invento eh. Kaya ang ginagawa lang ng iba, inooperahan, pinuputol yung mga malalaki. Pero pag pinutol mo yung ibang malaking ugat, yung iba naman lalaki din. So, parang temporary din yung operation. Yung nakikita nyo sa dermatologist, yung mga pinapahid, ah, sa tingin ko hindi ganun ka-proven eh. Pero pwede nyo ipahid, pero sa tingin ko hindi ganun ka-proven. Mas maganda pa rin itong mga tips ko, galaw-galaw, compression stockings. Basta wag lang mamuo ang dugo. Di bali malaki, wag lang mamumuo ang dugo, safe na kayo. Yun ang pinaka-solution natin sa ngayon sa varicose veins kasi problema ko rin yan. Okay, Doc Liza, magbibigay naman si Doc Liza ng mga tips tungkol sa leg cramps or pulikat. Habang pinapakita natin ang ganda ng paligid. O, Doc Liza, explain mo nga dito. Ang ganda nitong paligid, oh. Grabe. Sobrang ganda. Yan, oh. Sobrang ganda ng Pero kahit sobrang ganda, nakita natin yung mga mahihirap kanina. Ang daming mahihirap eh. Yes, Doc.
Yes, so sa ating mga nanonood, mga kababayan, andito po tayo sa Nabas, Aklan. Ah, ang topic ko naman po ay tungkol dun sa muscle cramps o yung pamumulikat ng paa, ng binti, ng mga daliri sa paa o yung ating mga toes. Yung iba nangyayari ito kapag gabi, kung kailan tayo natutulog, pero pwede rin sa araw. Ano ang dahilan at ba't namumulikat ang ating paa? Paulit-ulit o matinding gamit ng muscle. Number two, kulang sa daloy ng dugo habang nag-e-exercise. Number three, ah, kung may naipit na ugat dun sa ating likod, yung galing sa likod, maaari ding mawala ng pakiramdam o parang namumulikat yung ating paa. Kulang sa mga minerals mula sa pagkain katulad ng potassium, calcium at magnesium, ah, lalo na dun sa mga umiinom ng diuretics o pampaihi at doon po sa mga nagdadialysis. Ah, kapag nagkakaedad din tayo, mas lumiliit ang muscle natin, kaya mas madaling mapagod. Yung mga na-dehydrate o nagkulang sa tubig, lalo na sa mga atleta na nag-e-exercise habang mainit ang panahon. Yung mga buntis, hindi po ba sa gabi napansin nyo, magigising kayo na mulikat yung paa nyo, yung binti ninyo o yung mga daliri sa paa. Ah, yung mga sobrang sikip at sobrang luwag ng sapatos, pwedeng maging dahilan ng pamumulikat. Yung matagal na pag-upo o matagal na pagtayo sa isang matigas na sahig, dahilan din yan ng pulikat. Ano ang mga pwede natin gawin? I-stretch natin yung ating mga binti. Ganyan po. Idiretso, tapos hihilahin ninyo yung inyong toes papunta sa inyo. Pwede nyo pong gawin yan bago kayo matulog kung sa gabi kayo namumulikat. Ah, pwede rin pong imasahe para ma-relax ang muscles. Pwede rin pong i-warm compress o kaya warm shower para ma-relax ang muscles. Iluwag yung kumot para <laughs> hindi maipit yung mga daliri sa paa. Uminom po ng walong basong tubig o higit pa kung tayo ay nag-exercise. Tamang sukat ng sapatos, hindi maluwag, hindi masikip. Huwag po yung mga ill-fitting shoes. At pagdating naman po sa minerals na pinagkukunan ng, ng ating katawan, kasi po yung calcium, magnesium, potassium para po yan sa muscle contraction. At yun naman pong magnesium, potassium para sa nerve transmission, para dun sa ating mga ugat pag-transmit ng nerves. Ano po yung mapagkukunan ng maraming potassium na pagkain? Ito po, imamadaliin ko lang, ano? Cauliflower, kabuti, kalabasa, mga berdeng gulay katulad ng malunggay. Pagdating sa prutas, bayabas, langka, santones, santol, saging, lansones, melon, langka, kamyas, ah, kamatsili, mabolo, guyabano, strawberry, buko or nyog, kasama dyan yung gata at yung avocado.
Pagdating sa karne, meron pong potassium ang karne, ang tokwa, ang munggo at mga beans. Gayon din po ang alamang, alimango, alimasag. Ah, sa palaman, kesong puti or peanut butter. Sa mga inumin, kokwa, yung mga chocolate drink, at yung ketchup naman na sausawan natin. Calcium, ang sources po ng calcium, ito po, um, yung mga sariwa at tuyong dilis, alamang, yung pong mga shellfish katulad ng tulya, halaan, tahong, silinyasi, tunsoy, munggo, mga beans, at berdeng dahon ng gulay. Last na po, pagdating sa magnesium, marami po ang peanut butter, buto ng kalabasa, kamote, patatas, beans, at mani. So sana po, pag, ah, doon sa mga tao na laging namumulikat, ito po yung mga pwede nating gawin. Kasi masakit din yung pulikat, lalo na at na, nagising kayo sa gabi. Opo, so napakaganda po, meron pong mga bundok dito sa likod natin. Napakaganda po ng Nabas, mababait po ang mga tao, napakaganda po ng ating bansa. Pwede nyo pong puntahan pag gusto ninyong magbakasyon o gusto nyo ng tahimik na lugar dito po sa Nabas, Aklan. Ganda po ng dagat, napakalinis ng tubig.
Yes.
Sana manatiling ganito sa mahabang panahon. Thank you po.